Sobrang busy ko na nga, hinahanap ko yung phone na to ilang araw na at hindi ko po alam kung saan ko nalagay. Dito ko nadamay ko pala sa labahan at na washing machine ko siya. Huy, for the go, patay ako, lahat ng aking mga contact dito is dito ko nilagay. Kaya naman for today's video, samahan niyo ko ang normal days na ginagawa ko talaga dito sa isla ng Siargao. Syempre, kailangan din natin maglinis ng bahay bago mag for the go. Bago tayo manghunting ng chupapi or marami tayong gagawin for today's video. Kaya naman ito, linis-linis tayo. At nagulat nga ako nung nilagay ko yung phone, ay hinanap ko. Lowbat kasi to that time, hindi ko siya makontak-kontak. Kaya naman, nung naglaba ako at nagwashing, bigla na lang tumunog ang washing machine na. Gra, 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 gra. Huy, for the go! Kaya naman, for the hugas ang person, sabi ko, kailangan mo na lang din talaga siguro magpahinga at maraming salamat within 4 years to 5 years na kasama kita. Ang dami natin dito ako nag-start sa'yo mag-vlog. Kaya naman siguro lungkot na lungkot ako. May pikwan talaga kasabihan ko, people come, people come and go. Yung mga bagay talaga minsan is dumarating sa atin pero iiwanan din tayo. It's sad to see, at least nakabanding natin siya. Kaya naman, for the kino, kino ang person. <laughs> Pero maybe next time, siguro itatry ko rin magbisaya vlogging po ang for the go. Pero for now, ayan, papunta na kami ngayon sa Cloud 9. We're going to Cloud 9 today dahil maghahunting kami ng chupapilism. Uy! Grabe ka, Nene, talaga. Bakit wala ka pang jowa? Ang dami namang chupapi dyan. Kaya naman, para active tayo, daan muna tayo ng iced coffee. Bili-bili muna tayo at try natin magtikim ng iced coffee dito sa downtown. Which is itong paborito ko talagang Don Macchiato. Huy, baka naman! So ayan, meron nga nakakilala sa akin na Gudjaw. Pinapanood daw niya yung aking mga vlog. Salamat, Gudjaw. At meron, oy! Kuya, galingan mo! Wag ka, di ba? Dito po na palagi to sa Cloud9. Dito palagi yung surfing spot or dito the best mag-surfing. Kaya naman ako, parang hindi kasi ako mahilig sa surfing. So, pero gusto ko next time i-try ulit. Pero ayan, paalis na kami dahil wala akong nakitang good looking or chupapi or pukikay. Kaya lipat tayo sa Catangnan Bridge. Hoy, for the go, grabe ka sexy. Ang taba-taba mo na, Nini. Anong ang atake ko today is basketball player. <laughs> Dumaan na nga kami dito sa Mangga. At the same time, napabili ako nitong mga burluloy ni Kuya. It's the best naman kasi nga sabi niya, "Ikaw, sir, ang buhay na mano." Kaya naman kung gusto niyo mapunta dito, dito kayo bumili ng mga burluloy sa paa. It's very nice. And the same time, meron akong nakita na kukunin ni Father God doon sa bandang yon kasi may lumabas na ilaw doon sa taas ng langit. So para sa akin, meron siyang kukunin si Lord. So nandito na nga at nandito na si Nadine. Ayan, parating na. Oo, grabe ang sexy. Malayo pa lang. Ay, nakakagulat talaga to. Grabe yung smiling mo, para kang model sa toothbrush. Oh, Colgate. Oh, Colgate. So, wala ako masyado ngayong nakita. Wala ako masyado. Wala talaga. Wala talaga akong nakita na mga chupapi or pukikay. Pero meron man, mga couple sila. Kaya that this time, parang Pinamukha talaga sa akin na grabe na eh. Kailangan mo na mag-dualism. Pero no, grabe no, yung Catangnan Bridge, kahit wala ka talagang, wala, normal days, ang dami talagang tao, dinarayo siya at dinurumog, pinupuntahan ng lahat. Kasi nga siguro napakaganda din naman talaga. So wala kaming nakita, kaya naman pauwi na kami bago pa magdilim. Dumaan muna ako dito sa my favorite na beef, ang smoked beef Siargao. Kaya sa gustong bumili, dito ka pumunta. Thank you.